Ah.
Chocolate.
Ha?
Chocolate.
Galing ah! Balo na eh. Chocolate. Chocolate ba? Kung gaano ka-clear. Ang ganda na. Oh. Ayan. Ang galing mo kong ah. Ko. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan na, nandito na po tayo. At excited na ako. Grabe ang katmon mga ka-farmer. Laki. Wow, ito ang katmon. Di ba hindi na natin hihintayin yan. Oh, may, alam mo ngayon, grabe no? Ano na, hindi mo na kailangan maghintay ng napakatagal. So itong rambutan natin, nakita nyo yan, medyo pangit po ang mga dahon dahil nag-aantay lang po yan na mailipat sa lupa, syempre. Tapos ito yung ano, pakita ko lang po ano. Nakita nyo yung sa Hass avocado na ano natin. Iba-iba ang guhit. Pero ayan, tingnan nyo yung dahon niya. Iba. Ah, ayan, patulis. O, ayan oh, mga patulis. Tingnan natin yung ano. Tapos eh, nadali ako nito ah. Kanina pa ako nito ah. Ayan na. Naputol na po yung mga mulberry. Tatlo yan. Pinaputol ko na kay Kongkong. Nakalimutan kong sabihin pati yung Madre de Agua. Ayan, mamaya puntahan natin. Pakita ko po sa inyo yung kaibahan nung nakuha nating sinasabi ni tita na Hass avocado. May ano pa, may tag pa na Hass. Pakita ko naman po itong sinasabi niyang Hass. Diba? Oh. Iba. Sana Hass din, pero parang duda po ako eh. Pero sana no. Ayan, pahaba din naman pala. Pero hindi ko na to ililipat siguro. Mukhang okay naman. Pero ayan oh. Oh. I hope parehas lang. Hindi na natin lilipat. Kawawa naman. So, ayun. Tapos, naputol na yung, naglagay pala ako ng, ito yung sili natin. Nagtanim po ako ng bago kasi yung ito galing na to ng Zambales. Ayan. Mabango naman siya.
Na ano, nasira na yung tinanim natin. Oh, mga bata oh. Tingnan nyo. Mga pinagkainan. Walang pasok ngayon kasi brown out ang buong Arayat. Pero ngayon mayroon na pong kuryente. So, ba, hindi pa naputol yung isa. Asa na si Kongkong? Mukhang may ginagawa yata. So ayan, eto na. Naputol na. Oh, clear na po dito. At ayan. Eto. Oh. Papaputol pa natin to. Yung Madre de Agua, very good. Naputol na rin. Pwede na tayo maglagay ng rambutan. <laughs> Dito siguro sa, nako, pili ano. Gaganda yung pili natin na yan. Pagka clear na, tapos ito, paano na rin natin paunti-unti. Tapos at least, 'di ba? Meron tayong mailalagay dito. Red atis pala daw ito. Sabi ni Tita. Ayan. Yung ating umambon naman kahapon. Kaya lang ang problema yung mga manok sa kabila. Kinaykay ng kinaykay ito, oh. Yung mga ano natin. Oh. Kinaykay ng kinaykay. Kailangan niyang matabunan. Patabunan ko na lang ang lupa uli. Hirap talaga yung mga manukis. So ayan, antayin natin, nasaan na kaya sila. Hindi ako nakabili ng tawag dito. Di po ako nakabili ng hanging plants sa daanan sana. Si Bebe kasi eh, hinintuan namin, wala. Ayan oh. Hopefully po ay ano naman yung ating mga halaman dito. Malilim masyado, ano? Ano natin, bright naman, maliwanag naman. So antayin na lang natin.
Lumiwanag ah. Hindi pa tinapos ni Kongkong ah. Saan kaya siya? Parang umaliwalas na dito. Tapos ito, oh, papaputol din natin. Mga sasakyan sumasabit na rin. Ayan. I think it's Hass. <laughs> Ayan oh. Ah, papababa na daw kaya ako'y bumaba. Dahil ibababa na natin yung ano. Pero ito, balak ko na pong itanim. Pero ito pag tinanim natin, magpapalagay ako ng 4 na nakatusok sa palibot niya na stick. And then, may shade ng konti. Kasi kailangan daw po muna ng konting shade niyan. Yun ang instructions nung bumili. Ah, binilhan namin. So, ayan, pinaano ko na kay Kongkong itong, ayan, yung mangga. Tapos, ayan, bababa namin. Papakita ko po sa inyo. Naku, talaga excited ako mga ka-farmer sa mga nabili nating halaman na yan. Titingnan ko kung po pwede. Ayan, oh. Ayan. Kung medyo tataboy mo yung mga manok pag pumupunta dito, ha.
Oo, kuya. Taboy ko nga.
Oh.
Magandang umaga.
Ayan. Na, ayan oh, pinagkakaykay na naman oh.
Ayan, oh.
Oh, ano yan, di pa nakakapit yan. Kailangan nga yan, tabunan uli ng lupa eh. Kasi ganun pala pag linapag niya, tatabunan ng lupa yon. Doon po kakapit. Ngayon, tingnan mo, kinaykay, mamamatay. Oh, tingnan mo, paano kakapit yan?
Ano kuya? Ito na mga
Ay, baba daw muna pala yung ano kong. Ito. Oh, ganun po talaga sila. Ayan oh, igaganon na ng lupa. Ngayon, tutubo na siya ng ano, kakapit na po doon. Ang problema, ganun talaga. Dami nito. Yung katmon. Katmon! Di mo na alam yan. Na. Wala niyan dito eh. Sarap to, lalo na sa tanghali, kakainin mo. Ito na yung mga Hass avocado natin. Oh. Tingin ko, Hass din naman.
Bunga siya, kuya.
Oh, sa Aurora marami nito eh. Katmon. Wala ba sa bundok yan? Oh, wala. Oh.
Kuha ko dyan, kuya. Kuha ko dyan sa...
Dito na muna. Tingnan natin yan. At, kita mo yung rambutan ko. Oh. Laki.
Yung kalaga na.
Na makasandala.
Oh, tanggalin mo na yung tali. So, ayun na nga. Ito na yung mga dahon niya. Oh. Matutulis.
Medyo umano to ah. Bumengkong to ah. Alalayan na lang ito. Lagyan na lang ng tulos.
Mulberry pa kuya.
Oh, maliit. Malaki bunga niyan. Kaya yan ang anuhin natin. So halos pare-parehas. Ayan po. Hass na Hass. Ayan. Matutulis. Ayan. I think okay naman pala yon. Kasi sabi ko parang hindi ano ah. Pero sa tingin ko pagbigyan natin ng chance yung ano. Talagang medyo mahal lang sa kanya. Ba talaga pagka ikaw ang dadayo sa sidlingan ano. Makakamura ka talaga. Ah, dalawa pa pala yung ano ni Bebe. Ah, dalawa pa yung kanyang ano. Tawag dito. Dalawa pala yung kayumito niya. Suha, ayan pala. Suha pa. Oh. Hindi tayo ng suha. Suha. Doon natin yan. Tatanim sa katabi na rin yan. Katabi na rin ng ano. Nalaglag yung mga bulaklak ng suha, ano? May magtuloy kaya doon?
Saan kuya?
Yung suha natin. Sa bagay, sobrang dami naman ng bulaklak, ano?
Naman kuya.
Ha?
Ganda yung malaglag pa yung iba.
Talagang malalaglag talaga yung iba, no?
Oo, kuya, kasi maraming ano.
Sobrang dami. So ito po yung, tingnan niyo yung rambutan na binenta sa akin. Doon, mura lang. 1.5 din po ang bigay sa kanya, sa akin nung doon sa ano. Sa kanya, magkano lang to? Kay tita. Presyong ano na, drum size, yung ano. Pero ito okay naman. Sobra-sobra naman, nakabawi naman tayo dito. Tsaka super discount tayo kay tita. Siyempre, special price po sa akin. <laughs> Ito oh, tingnan niyo yung dahon ng ano, talagang original.
Ano, ini kuya.
Original, legit na Hass avocado.
Ngayon kuya, talang.
Awa, malaki daw yan, ang bunga. Ayan, ito ano to? Ah, what is this? Mulberry to?
Mulberry kuya.
Okay.
Mulberry. Yung bunga, sinlaki ng <laughs> talirik.
Na?
Sinlaki ng talirik yung
Sinlaki ng tubol. <laughs> Ayan, ano yan? Kong. Oh, kung marunong ka sa halaman.
ano kuya? Ah, chocolate.
Ah. Ha?
Chocolate.
Tiyak galing ah!
Chocolate.
Balo na eh. Chocolate.
Chocolate ba?
Okay.
Galing ah.
Ini alasas.
Ah, ayan ang katmon ang hindi alam.
Kaya tayo.
Katmon.
Yung ginagamit namin sa bahay ito, kuya.
Ha?
Sa bundok, marami ito.
Oh, ito yung pinamumunas mo sa ano pag maano ka, di ba?
Hindi, kuya.
<laughs> Di ba ito hinahanap mong dahon kasi malaki, oh.
Eh, ano ah. Eh, hindi ito.
Ha? Kukuha ka ng mga 5 piraso nito. Oh, pwede na.
Hindi yan.
Rambo.
Rambo, Rambo.
Rambo, Rambo, ang laki ng Rambo.
Pwede na ito, Rambo. Natalia.
Rambo, ang laki ng Rambo. Karagol na, eh. Rambo. Dito natin yung tatanim kong sa may ano. Diyan, oh, yung pinalitan ng yung mulberry. Ah, pero ang laki. Ang laki. Ang laki. Masaya tayo mga farmer. 15,000 lang lahat yan. Hindi ka ba naman na makakamura talaga? Ewan ko na lang. Oh. Dami niyan. Hass avocado, mahal yan mga farmer. XL yan. Yung bumili nga doon eh, ang kinuha niya maliit lang. Dinatnan po namin. Ru? Siya po na laki. Laki ng katmon. Katmon eh. Yan, yung dalawang Rambo kay Ann yan na maliit. Sana mapabunga ni Ann doon sa kanyang asyenda. Asyenda di Gatchawin. Ah. Legit na legit. Ayos. Oh. Hanggang alas 5, maitanim mo dapat lahat to, ha? Na. To, ha? Pagkatapos ng break.
Hindi ko matatawa.
Kailangan maitanim mo lahat yan.
Ay. <laughs>
<laughs> Pinaputol ko na din yung mangga dito para tumatama na sa sasakyan kasi. Pag pasok na ganun, at least maaliwalas na. Yung mulberry nating nakuha na malalaki ang bunga ay palagay ko nasungot ng manok yung ano. Palagay ko ay ano kaya yan? Dito na lang natin itanim. Mulberry malaki ang bunga. Tapos pagkukuha na natin ng ano, kasi dito tatanim ako dito. Ang gusto ko pong itanim dito ay langka. Langka po ang itatanim ko dito. Pwede kong iusog ng konti. Dito siguro. Banda rito. Usog na lang yung bato. Dito ako magtatanim ng isang langka. Yung langka dito.
Pwede naman. Mulberry na yan. Sacrifice na po talaga. Sa mga nanghihinayang, huwag po kayong manghihinayang kasi ang ipapalit po natin dyan ay mas produktibo na puno. At marami naman po tayong mulberry. Kasi itong mulberry ito ay native, maliliit po ang bunga masyado. So, ayan, nagbubunga po siya. Papakita ko sa inyo. Ang liliit talaga. So, yung nakuha natin na itatanim natin, yung malaki. Tingnan nyo, ah. Oh, ang liliit. Maliit po. Oh. Yan, oh. Pero masarap. Yung langka natin. Kung masasagad mo ba to?
Okay.
Para hindi na tumubo. Wala na tayong patutubuin ditong except langka.
Okay na kuya.
Ititira mo itong pili. Tapos dalawang rambutan dito.
Kaya ito lang ka. Ano ko na rito para
Yung rambutan siguro dito na, oh. Ito natin. Tapos putulin mo ito. Putol ito, ito. Ano pa ba? Dito siguro yung isang rambutan. O yan po muna ang ating activity. Bukas, pwede na tayo magtanim. Puposisyon na natin yung mga ating mga halaman. Ipoposisyon na natin. Tapos si Puroy, kukontrata natin to kung magkano niyang ano yun to. Papaputol natin, pa-sideline natin. Paputol na natin tong mangga. Matigas ang ano ng mulberry, no? Na.
maganda rin yung uling niya.
Ah. Palitan po natin yan ng ano. Aw, ayun. Na? So I think okay naman po yung Hass. Parang legit naman. Para kasing na ano ako, na wala yung <laughs> tiwala ko doon sa kinuhanan ko. Kasi pati yung mga guyabano, yung ang mumura lang po kasi ng guyabano, 400 nga lang kay tita eh. Inano niya din. Pinagwa 1.5 niya lahat yun.
Yung 700 lang kay tita yung rambutan na maliit na yung ano, yung XL. Ginawa niya rin yung ano, 1.5. So sabi ko, parang syempre makakaisip ka, parang akala mo tuloy baka mamaya hindi na rin totoo yung pati nga yung mga mangga, kasi nga sabi ni tita, yung mga iba sasabihin na ganon pero hindi naman. Sana po. Kasi mahirap talaga sa online, wala ka namang habol eh. Pero may seedling naman siya sa ano eh. Sa ano, kung kinukuha niya din lang siguro tapos pinapa-deliver ano. Tapos pupunta siya doon sa nursery talaga di ba? Parang ganon. So marami naman po kasing ganon mga online seller. Sasabihin niya nursery namin pero hindi naman po sa kanila. Kumbaga nakikiano lang siya, nakiki-post lang tapos ititinda pa patungan. Tapos mag-a-arrange ng delivery, parang ganon. Racket naman yan. Pero basta ang importante legit lang po. Wala namang problema kung tinaasan mo yung presyo o ano man. Basta ang importante sana legit. Kasi sayang naman po yung paghihintay. Yung inano mong variety. Siyempre, yung iba po kasi talaga bumili dahil doon sa variety. Actually, kaya ako napunta sa kanya kasi naghahanap po ako ng evergreen na avocado. So doon nag-umpisa yung mga binili ko dahil evergreen. Tapos sabi niya, sir, meron dito cardinal. Sige, sabi ko, okay na din yan. Sabayan mo na. Tapos yung giant avocado nga, wala din naman si tita. Kaya doon po ako bumili. Tapos ayun na, nagtanong-tanong na ako. Sayang naman ka ako yung ano, kung hindi, pasabay na lang ng ganito, ganyan. Hanggang sa napunta sa Miyazaki Mango, mga ganon ba. So ayun po. Hopefully legit naman po. At para hindi naman tayo sayang yung oras natin. <laughs> Mamaya kalabaw din lang naman gano'n. Ayan, maikli lang ang vlog natin ngayon mga ka-farmer at medyo napagod dahil maaga po kaming gumising. Madilim pa. Pumunta na kami ng Palaya. Napaka-traffic po dito sa papuntang Gapan. Grabe, Cabiao ang traffic sobra. May ginagawa pero meron pong bypass road. Kung kayo po ay papunta doon, mag-bypass road na kayo sa dito sa may floating market. I-Google Map nyo na lang. Kumanan na kayo. Ang labas nyo na doon na sa may Walter Mart, Gapan. So kaiwas po kayo dito sa Cabiao. Tapos kasi kami dumiretso kami dahil pauwi, doon din pala kami dumaan dahil dumaan po kami kay Edmond Bulaluhan. Yun ang request ni Bebe. Kain daw kami kay Edmond Bulaluhan. So ayun.
Wow, kita nyo naman kung gaano ka-clear. Ang ganda na. Oh. Ayan. Ang galing mo kong ah. Nadali mo ah. Hindi na makatawid, no? <laughs> Ayan po. So, goodbye mulberry na tayo. Ayan, Madre de Aguang napakalaki din. Baka may gustong kumuha sa Sabado ng Madre de Aguang puno. Ayan, oh, laki na. Na, pangtanim na nila yan. Oh, sa gusto po. Itabi mo lang dyan. Tutubo pa naman yan. Sa ano, ito, lalaki. Oh, mulberry, gusto nyo din po. Pwede din. Pero Madre de Agua, yun, nandun. Puno na yan. Tingnan nyo naman. Ang laki na, no? Malaki din pala, no? Ito, oh, mga ka-farmer, oh. Madre de Agua. Oh. Ito na, oh, tamo. Puno na, oh. Laki. Oh, pag itinusok nyo yan, may puno na kayo. Laki, di ba? Oh, so itong ating langka, makakaginhawa na to. May fertilizer na din to. Tapos madidilig natin ng maganda.
Maganda yung bunga ng mangga mo na to, kuya, oh.
Na?
Malalaki.
Maganda ba? Oo nga, no?
Oo, maganda yan. Maganda.
First class. Kaya lang nagbiyak. Anong ano nang nagbibiyak kong?
Natusok nga, kuya.
Ah, gawa ng nanunusok.
Oo, kuya.
Ano?
Pag natusok niya, yung ulo mo, yung pumapakat, pinapakat sa ano, mga galon.
Ayun na nga. Ayan, may mga, oo. Oo. Ayan, oh, dami, oh. Ay, dami, oh. Ayan.
Ayan, yan.
Oo, ayun, gumaga.
Kaya pag natusok niya, kuya, umulan,
Biyak na. Ayun.
matindi ang mga ano na yan. Hindi nauubos yan, kuya.
Oo.
Hindi nauubos. Kailangan talaga binabawasan lang. Hindi na nauubos.
Hindi, kaya yung iba talagang nagtatanim kong ginagawa, binabalot talaga. Meron silang pambalot, ginaganon lang, oh. Tapos nakabalot na.
Oo, kuya. Gagamit sila kuya ng ano, hagdan na mahaba.
Tinatyaga talaga.
Oo, tinataga.
Isipin nyo yan. Ibig sabihin, bakit binabalot? Ibig sabihin, wala pang spray na nakakakontrol niyang panunusok na yan. Ibig sabihin, mahirap kontrolin. Kaya, balot lang talagang, ano, no.
Mahirap, kuya. Minsan, kuya, kahit nakabalot, kuya, titirain pa.
Magaling nga daw sumiksik yan eh.
Matindi yan. Magaling yung ano niya.
Oh.
Para kailangan.
Itong dito, meron ba? Ito naman, kung gaano kaganda ito, ito naman kapangit.
Meron din, kuya. Oo, kuya, yun bunga.
Bakit gano'n yan? Kumukulubot, ano?
Yun, oh.
Alien.
Bukol-bukol yung
Kaya nga, bukol-bukol. Kailan natin ito puputulin?
bukas na siguro, kuya, kung gusto mo. Bayaw.
Ngayon na. <laughs> Kung walang trabaho si bayaw mo, patira natin.
Oo, kuya. Oo, kuya.
Para
Matulungan
Tapos ito, sabi ko sa'yo, dalhin mo sa bundok, ulingin mo na to. <laughs>
Malayo kuya.
Eh, panggatong na lang yan dyan sa kina Rambo.
Ang gatong na lang dyan sa Likunan.
Oh, kay Rambo.
Habang nauubos yung tuyo doon kuya, ito matutuyo na to, madadala sa taas.
Oo. Pero kailangan na sprayan to kung
Oo kuya, mayroon lang daw.
ang daming kalaban to.
Ano kuya, dapat magnum, na magnum.
Oo. Puputulin na po natin yan dahil papalitan natin ng manggang mas maganda ang bunga. Ayan na, nagpuputol po tayo, hindi dahil sa ano, papalitan natin. Kasi nga, mas maganda na yung mga nakatanim dito, yung lahat may pakinabang. Diba? Although yan naman po, malaking shade din, kaya lang, pwede naman makakuha ng nagbibigay din naman ng shade at may bunga pa, diba? So, putulin natin yan. Ito nga, oh, may mga mangga pa tayong itatanim. Para kay Anto eh, ewan ko kung what is this? Oh, mangga to. Hindi to yung apple mango. This is ano, mangga. So, ayan. Yan pang isusunod natin. Puputulin. Tapos muli po ipiplex ko mga ka-farmer yung ating mga <laughs> pagkain kasi dito eh.
Palay kasi kuya.
Oh, may palay. Problema, kinakaykay na. Wala nang problema kumain eh. Katmon mga ka-farmer. Ako, tingnan nyo naman. The best in the West. Katmon. Ang laki na. Matutuwa si Ate Timmy dito. Dahil may throwback sa kanya ito. Nung kabataan namin, alam niyo mga bata, hindi natutulog ng hapon yan. Sa Bicol kami mga ka-farmer. Hapon, nag-iipon-ipon na yung mga bata, magkakapitbahay. So, yung pahingahan namin, malaking puno ng katmon. May mga dala-dala na lang kaming mga asin yan. Oh, nandun, naghahanap ng katmon. Oh, yung memories ko yan eh. Ito, i-sprayin lang natin ng konti. At ano na to? Suha ito, giant suha yan. O talagang ang pag pinagkumpara natin ito kasi doon sa nabili, parang hindi nga Hass yun. Iba eh, mga farmer, iba. Oh? Kita nyo? Hindi kagaya nga talaga. Parang gusto kong palitan nga naman yun. Duda ako doon. Ayun. Oh. Tingnan nyo to. Parang iba eh.
Ang ganda. Kalamansi natin. Mura din lang natin nabili yan. Ba, ilan ba ang katmon natin? Tatlo? Tatlo bang binigay? Ah, dalawa. Oo nga, dapat nga isa lang eh. Dalawa pala nakuha. Rambutan natin, ang laki na. Ayan. Doon natin ilalagay yan. Pero siyempre putol muna natin yung mangga bago natin na ano, bago natin ilagay ito. Galing. So, sana ito ay ilan bang puno ito? Kung let's say sabihin natin eh 20 puno ito, dapat 20 out of 20. Wala tayong masira o mamatay. Walang mamamatay. 20 out of 20. Mahigpit po tayo. Stricto tayo. Bagay yun naman ang ano ko eh, goal ko ngayon dahil araw-araw ko naman iniikutan ang mga yan. So sa tag-init, kailangan talaga, bagay na andyan naman si Kong kung i-assign natin trabaho kung ito lang ang gagawin mo. Importante. Pero ano po kami, pagka nataniman na namin yan, irrigation, mag-ano kami ng tubong may mga butas na, sabihin mo nang nakabaon, pwede rin nakabaon ng konti sa lupa, tapos nakaano na po sa tubig, diretso na yon para pag nagdilig ka, may butas lang na mga maliliit na butas yung tubo na yun, dire-diretso ang takbo doon, madidilig na po yung mga halaman natin papunta doon. So sana magawa din natin dito sa kabila, ganun din ang plano. Kasi kung let's say tayo po ay papalarin na magkaroon ng solar ano, so sa kuryente hindi na tayo mahihirapan kahit 'di ba? So yun lang naman ang ano, may paraan naman. So ayun po mga farmer, at tayo po ay magpapahinga muna. So ito yung hanging plants. Baka mamaya manguha na lang po ako doon. Ayun oh, ang ganda nung kay Bebe. Ito mukhang pwede nating kuhanan to. Maganda naman eh. Ayan oh, ito. Baka pwede tayong kumuha dyan. At ano na lang natin. Baka pwedeng itusok nga lang yan, ano. Malay natin. Baka pwedeng putulin, inaano na lang. Tusok. So, ayan po. Maraming salamat at magandang buhay.